Ah.
Aba!
Ah. Ah. Yo, what's up kakamay? Another vlog, another <laughs> revenue. So, alam niyo na mga kamay, this is the day kung saan si Kore tsaka si Angelica or Ricanatics. Ah, ito na yung ano, yung araw na kung saan sila magde-date at nandiyan yung ano eh, yung nagatid eh. <laughs> Nag, nag ano, si Katuba kasi nagatid kay Kore kanina. So, kala ko kasi mag-stay ka doon, balikan lang pala.
Hindi, balikan lang. Hinatid ko lang doon.
Ah, pinabayaan mo na siya.
Oo, sila, bahala silang dalawa.
Ay, yun ang maganda.
Para mas, ano, yung parang komportable silang dalawa. Sila lang dalawa.
Oo, kasi sila lang. Ano kasi yan, yung mga, alam niyo mga ano, kamay, ano sila eh, uh, hindi ko lang kung ang tawag, Gen Z. Ano, di ba Gen Z na sila?
Oo, parang gano'n.
Oo, kasi nasa six, six, basta, basta, basta mga teenagers.
At saka nahiya din sila pag may mga kasama.
Oo, yun nga.
Nahiya, nahiya sila magkibuan, parang gano'n.
Oo. Na ano, nagiging ano, awkward. Kasi nung nag-livestream sila ng dalawa di, dito eh, komportable sila eh.
Kasi, oo, silang dalawa lang.
Pag nasasamahan sila ng mga, ano na, mga matanda, medyo na awkward na sila magsalita eh.
Nakakatanda. Yun. Abangan nyo na lang guys.
Ah, sino nag- nag-vlog?
Kasi, si Jika, si Jika.
Si Korea, si Jeka? Oh, abangan nyo si Jeka dun sa ano, sa Angelica and Kabugay ba yun na channel?
Oo, oh, Angelica Kabugay.
Ayan, congrats dun kay ano, kay Kabugay tsaka kay Angelica dun sa channel kasi gawa ng ano, malapit na yata maano, ma-monetize, konting-konting kembot na lang sa watch hour. So, yun. Tsaka tapos na yung ano, yung ano, <laughs> yung event ng Flyer Sword kagabi. Sobrang thank you sa ano, Flyer Sword, kay Manay Mopan, kay Kuyang Emmet. Kasi hindi tayo ano, uh, makapunta basta-basta dito. At uh, nasakto naman na okay yung schedule natin. Yan, nakapag-attend tayo sa, uh, hindi naman pangatlong beses. Kumbaga, sa third year anniversary nila, first time ko ma-attend kasi nung first and second, hindi tayo, hindi tum tumama sa ano, sa schedule natin. So ito lang mga kamay. So kumbaga nagkaroon ng ano, parang maraming ano, uh, benepisyo kasi gusto ko rin pa makapunta dito sa ano, sa sa Team kubonuto at nasakto may event, yun. Uh, naka-experience tayo ng ano, ng magandang experience talaga. Kasi halos kompleto po yung ano, yung haligi ng Sword Family yan. Team Kapanalig, si Louie T V kasama yung team niya, mga barako mga kamay. Tapos si syempre si Japer Sniper, ang ating ano, ating leader dito, pinuno, at the same time Team Gunggong pumunta dito, tapos yung ibang kasama natin Sword Family. Tapos syempre yung Team kubonuto kung saan nandito tayo mga kamay. Honorary member tayo dito. Kumbaga hindi na tayo bago mga kamay. Bagong luma <laughs> tayo dito kay Nakanuto. So yun. Tsaka ano, uh, may nagulat lang ako kagabi kasi di ba nag-livestream si Japer. Tinawag ako dun sa revenue update, pina na ano ako mga kamay, medyo na blanco ako kasi wala naman akong impormasyon na ano na magsasalita ako kasi nakikita ko lang naman yung mga kalahok dahil sila nag nag ano nag nag uh, nagbibigay ng intermission number. Eh na, na, natawag tayo man. <laughs> Nagulat ako, kumbaga hindi ko alam ano, uh, kumbaga na blanco ako. Pero nakapagsalita pa naman ako kahit papaano. Uh, kaya sobrang thank you kay Japer kasi syempre Laging ulit-ulit na siya ang pinakapunot dulo siya na kasi nag-initiate na paano kami napasok sa social media. Siguro naman si Katuba, ganun din naman ano. Oh, si Japer din naman ang gano'n.
Sila, siya yung naging dahilan bakit tayo nanatili ngayon sa social media.
Ah. <laughs> Oo. Yan. Kaya pag yumaman kami Katuba, ah.
Kasali na doon din.
Oh. <laughs> Pa, papalduin namin si Japer.
O kung manalo man kami ng luto, ah, alams na.
Oh, kahit na ano, kahit na tagito, kahit na milyonaryo na yan si Japer. Papa, papalduhin namin yan tulad ng nangyari kahapon. Pumaldo yan sa games eh. Oh, bihira.
Oo, wala. Siguro six hundred na naman panalo nun.
Oh, siya ang pinaka ano, ha?
Akin, sandaan lang. Sandaan.
Ano yung sandan?
<laughs> Yung akin. <laughs> Nakachamba ko sandaan.
Ay, sand, oh, nanalo sa sandaan. Pero sa totoo lang, mamay, si Japer ang pinakamalaking ano, yung nakakuha na, na panalo dun ano.
Oo, oh, sa idol kasi madaming alam yun sa pag about sa music.
Oh, dun sa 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 music, yung oh, ano siya, parang yung music na parang dudugtungan mo.
Kasi di ba, vocalist yan dati. Oo, oh, yun.
Oh, kantahan, dugtungan. Ganun ang lupit na mamay ni Japer tsaka ni Kapanalig. So, siguro mapapanood nyo, napanood nyo sa vlog ko or sa vlog nyo. Basta marami nag-vlog mga mamay. Yung iba siguro di pa nag-upload eh.
Sa live din, sa live.
Oh, sa live pa no, sa live.
Oo, sa live.
Yan.
Sa live ni, sino ba nag-live nun?
Sa
Si Step ata?
si Step pa. Oh, si Step pa.
Si Step, si Step.
Basta ano, makikita nyo sa dito sa Sword Family sa content. Tapos inabot kami ng ano. Ito kasi natid pa nito si si na Angelica kagabi.
Sila Angelica.
Kumbaga kinombo yan para kasi nauna si na hindi ka umuwi eh.
Oo.
Na natira dito si na Kapanalig, si na ano, si na Japer. Ay na, oh, sila man.
Sinamahan namin kasi puro sila babae.
Oo.
Tapos, di ba, dito, pag iba dito, madilim.
Madilim. nine o'clock yata umuwi no. Oh, nine o'clock.
Oo, mga ganong oras.
Pagkatapos mag-update ni Japer, umuwi na. So kinamboyan nila. Aba, gentleman.
Oo, kasi mahirap yun guys.
Oh. Oh.
Alam niyo naman ang panahon ngayon. Di ba?
Oh.
Hindi natin alam yung panahon. Siyempre, dalawa lang sila.
Mm.
Eh, mas maganda yung may kasama sila.
Kasama. Mm.
Nagkumboy lang kami hanggang sa nakarating doon sa kanila. Yun, pagkatapos nun, uwi na din kami.
Mm. Umuwi ka agad daw.
Hindi.
Inabot ko ng two hours. <laughs>
Ay, hindi.
Ah?
Sumilong muna kami sa ano, kasi biglang umulan.
Ah, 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 yun pala eh.
Tapos, naalala namin, may raincoat pala sa may U-Box.
Eh, ah.
Ayun, nag-raincoat kami. Sinalubong na namin ang ulan.
Ayun. Yun naman pala ang tunay na dahilan eh.
Tapos, si...
Kasi, kasi nag-usap kami ni Kanuto doon na, aba, tumagal yung dalawa.
Ah.
Sino nag-date pa siguro? <laughs>
Hindi wala, diretso na. Tapos, nung pagbaba na dyan, nakasalubong na namin sila, ano, sila Idol sa highway.
Oo, kagabi.
Sabay-sabay.
Eh ano na yun, uh, eleven na po yun na umalis na Japer.
Oh.
Kung hindi pa siguro, ah, may sa totoo lang, kung hindi lang umulan tapos may alak pa, ah, baka dito nag-stay.
Ah, yun.
Kasi hindi ano, hindi hindi kakasya na sa ano, sa canopy, sa, sa tent.
Baka magahin.
Ang dami kasi mga kami ng ano, Team Kapanalig pa lang, sampu na yun. Tapos yung iba pa na Sword Family, umulan.
Umulan. Sakto-sakto.
Nung, oh, ulan nga. Nung pag
Oh, pagdating nila, umulan yun eh. Umulan. Walang patid ang ulan eh.
sa bayan, ulan yun sa bayan.
Hmm, kaya yun. Tapos pagdating namin ni Nakatuba, nag-inis pa kami. Nag-ano kami, nag uh, binas out namin yung mga kalat-kalat. Tapos syempre may natira pa. Which is ano, nakita ko nga si Kanuto kanina. Pag ano ko, pag jingle bells ko dito, nakita ko, akala ko si Kuya Danny. Yung pala si Kanuto wala naglilinis, nag ano, nag-walis doon. So may tira pa kasi hindi naman masisimot lahat. Gawa ng ano na eh, madilim, ng gabi na.
Oh, gabi na. Tapos na ulan.
So pero yung iba, hinugasan na kasi na Katuba yung ano, yung mga gamit, tapos binuhat na namin. <laughs> Andun ba siya, no? Tulog pa kasi si Kanuto mamay.
Ayun na to. Kasi maaga nagising yun.
Oo, oh, maaga. Paano yun? Ah, hindi ko alam eh.
Hindi ko alam kung anong oras nagising yun kasi.
Kasi, di ba halos mag-ano ako doon? Two and a half days na ako dito. Ganun lagi yun. Napansin ko. Ah, uh, kasi maaga din ako nagising eh. Pag nalabas ako dyan, gising na si Kanuto mamay. Siyan, five thirty, ganun, na, na ano eh, na, nabangon.
Tapos may, may balik siya tulog.
Balik sa tulog. Ganun, hindi ko alam kung ano siya, ano ba, yung parang paputol-putol.
Ako ano eh, pag once ano, pag once na late ng tulog ko, minsan umabot ng alas dose, alaw ng tulog ko.
Oo.
Binibilang ko yan kung ano oras ako matutulog, kung ano oras ako magising.
Hindi ka nag-alarm?
Ha? Hindi. Pag kung, kuwari, alas nuwebe dapat ako magising.
Oo.
Pag minsan, pag nagigising ako, tinitignan ko oras, uy, alas siyete pa lang, alas sais. Ah, balik mo na ako tulog.
Hmm. Ay, kinukumpleto mo talaga?
Oo, kinukumpleto ko talaga eight hours na tulog <laughs> kasi mahirap.
Buti pa ito na kumpleto ako, mama. Hindi, hindi.
Mahirap yung, hindi, mahirap din kasi nakaka, ano yung parang, oo, yung lagi kang puyat, yung parang ang ano ng katawan mo, parang matamlay, hindi ka, parang ganun.
Drain, nakaka-drain ano. Pagkulang sa ano. Hmm. Hmm. Ako hindi na eh. Sa totoo lang mama, hindi ko na nagagawa yun. Dati nagagawa ko pa. Siguro pagdating mo ng ano, mga forties. <laughs> Mag-iiba kasi sa, totoo naman, mag- mag-iiba ang cycle eh.
Oo, oo, yung lagi.
Totoo yun. Kasi ako nung pumasok ang forty, ah, sabi ko sa inyo mama, tutulog ako kunwari, ano, alas dose ng ating gabi.
Tapos,
Ang gising ko, three thirty. Pag ano, pag uh, may ano, may trabaho si misis, ako kasi nagpe-prepare.
three thirty ng madaling araw.
Madaling araw, mga three hours lang ang tulog. Okay na yun. Tapos ngayon, pag nagampanan ko na yung gagawin ko, pagluto, almusal, asikaso lahat, um, babaunin, eh, hatid ko sa si misis sa trabaho. Pagbalik ko, doon ako natulog ng bagya. Pero ano lang yun, uh, two hours na lang. So yun, ganun lang cycle mamay.
Pero depende lang din kung wala kang gagawin. O kung ulit ka na matulog, pagka kinabukasan wala kang gagawin, yun, pwede ano, pwede ka matulog ulit, kung magising ka man tulog ulit.
Oh. Ayun lang, yun ang ano.
Pero kung may gagawin ka talaga, ah, wala na, tuloy-tuloy ka na, hindi ka na makakatulog.
Mm. Oo. Yun, yun ang naging sa, nangyari sa akin na araw-araw gan, ganun cycle. Pero pag may day off si Miss, ah, yun, day off din, makakatulog ka ng ano, talagang sky's the limit, bahala ka. Kaso lang, wala na, naging cycle ka na po sa katawan ko na, yun nga, yung pagtulog eh, ano na, parang optional.
Ah, pero
Saan tayo? Ah, kami. Kunin ko lang yan ako. Yung bag. Wait lang mamaya.
Medyo ano, against the light yung ano natin, yung vlog. Yan, paside na lang tayo. Papunta na tayo dun sa kubonuto. Saan kami nag-stay. Tapos, yun nga. Since na nakaligo na tayo, nakabihis na rin, eh, antayin na natin si Kanuto mga kamay na uh, magising. Kasi uh, pinapatulog muna natin. Ayaw natin istorbohin kasi lagi nang ano, kulang yata sa tulog lagi. Kung ano, laging busy dito mga kamay. Kumbaga siya ang ano, uh, court general. <laughs> So, ito mga kamay. Isa sa ano, na-vlog ko na rin kay Mother Nuning. Dito mga kamay. Dito ko na ano nakita, nasaksiyan yung kung gaano ka katikas tong ginawa ni Kanuto, ni Nakakatuba na kusina. Kasi mga barako dyan na nag-stay. Yung Team Kapanalig. Dito sila na ganun tumambay. Dito nagpicturan, tapos umupo doon. Talagang hindi siya ano, hindi siya lumundo. Puro barako yun mga kamay, sampu. Ah, hindi na siguro bababa ng seventy kilos kada isa nun. O meron man sixty. Ah, times ten, di six hundred kilos. Grabe. Kaya niya no. Magandang ano, quality yung paggawa ni Foreman. Dito sa sahig. Hindi siya ano, hindi siya lumulub, lumubog nung tumambay dito si ano, Kapanalig. Ang lupit. Pwede namang mang, mangontrata siya eh, si Foreman eh. Mga ganito. Uh, pan sideline ba? <laughs> Ang ganda ng ano, pagkakadali. Nakita ko kasi pinicturean ni ano, ni Kangiti kahapon. Tapos nandito ako sa may side. Ayan. Hindi, hindi lumundo or lumubog. Hindi pa lang na ano, na apektuhan. Antay lang natin mga kamay. Si Kanuto. Dito tayo tatambay. Ayan, medyo ano, may takip lang eh. Gawa nung naampias kanina. Ang lakas ng ulan eh. Whew. Yun mga kamay, update lang. So magana na, six o'clock na at uh, naulan. So siguro maya maya pupunta na tayo ng ano, ng bucana. Uh, nag nagpe-prepare na rin siya na si Kenzo na Kanuto at si Kangiti. At uh, baka ano, baka mag ano, mag mag-live din muna si Kangiti bago kami bumaba doon. So one hour lang naman yun mga kamay. At si ayan, ayan ang ulan. At si Kure, naku! Sana all. Parang ano, maganda yung ano, yung kinalabas ng kanilang date. Yan, tuwang-tuwa si classmate. Uh, gusto niya pa ng second date. Yan, tuloy mo lang ang classmate para at least ano, yung alam mo yun, para masanay yung dalawa sa kanilang ginagawa kasi noong una nagkakahiyaan at uh, sana masa- masanay sila, lalo lalo pag ano, marami ano, yung tawag ito, yung tao in public kasi hindi sila sanay, lalo na pag may kasama nga ng mga matatanda eh. Ganun kasi nangyayari. So yun. Sa ano, ah uh, nakakapanood ako sa ano, sa balita, 'di ba, regarding sa nagiging ano nang, nangyayari dito sa ano, sa rally-rally. Sana ano yun, uh, magkaroon ng ano ng kabuluhan or kumbaga impact sa mga ano, nanunungkulan na maparusahan ba yung dapat maparusahan. So yun. Nabasa man ng ano, maparusahan ang dapat maparusahan, makulong ang dapat makulong, tapos ano, kumbaga ibalik yung pera, tapos yung pera na ibabalik mamay is ano, dapat i ito ilagay sa mag ano mag-generate sila ng ano mas maraming ano uh, trabaho dito sa Pilipinas. Tapos yung mga mga bilihin ng mga ano, alam mo yung mga essential, yung mga basic needs, yan kailangan na i-reduce. Kaya naman ng Pilipinas kung tutuusin eh. Kaso ga, gano gawa ng ano nung mga taong mga taong ano mapanglamang sa kapwa, eh yun na nagpapaano, nagpapahirap sa ano bawat ano mamamayan ng Pilipino, lalo yung mga taxpayer. So isa isa ako doon. Yan, si Katuba, tapos yung iba pa nating kasama dito sa Sword Family, yan, nagbabayad tayo ng tax. So dapat maano, mailagay sa tama at ayos yung ang pondo ng bayan. Kaya sana ano, masolusyonan talaga yan. Yo, what's up kakamay? So magandang gabi sa inyo. At uh, nandito ako ngayon sa ano, sa Bucana. So inano natin na uh, uh, pinunta natin si ano, si Dalit Kuya Juni, Kalong Hair. So kasama yung kasama ko yung ano, team kubonuto. Yan si na Steph Official, si Ken, si Kanuto, si Kuri. Kasama ng ano niya. <laughs> si si Ika. Ayan.
Ginagamit yan. Wala na yan.
Ayan, team kubonuto.
Ano na yan?
Ayan oh, si Kuri oh.
Nahack yan na account.
Jackpot.
Nahack na account yan.
Classmate oh.
Ay, jackpot.
Yung ano natin eh. Manok natin oh.
Ganyan. Pag ikaw mga ako, dapat to pa rin mo.
Yan dapat. Hmm, dapat ito pa rin mo.
Tawag dito. Eh, add ka daw.
Ah.
Eh, na-add na.
Video call kayo mamaya.
Ah, si si <laughs> si Mitch Katuba.
Wala na!
Ba, video, ba? Video call kayo pag uwi sa kubo.
Oh, no.
Ay.
Yun.
Dalawa yung love team.
May baril ako doon.
Video call na, video call.
Video call. Video call daw, video call kayo mamaya.
Hoy, bakla ha. Sinabi ko na sa kanya, hindi kami talo.
Yun lang.
Kasi parehas kami, nakasarian.
Eh paano, nandun si, malapit lang si Kaniknik dito.
Kasi pusong babae siya, pusong babae rin ako.
Ay, ah.
Iiwanan nga daw si Katuba, tayo na lang uuwi.
Ito din, binaba eh.
Ah, ganun, iwanan. Ah, oh,
Overnight.
Kung binabae siya, binabae rin ako.
walang problema. Ayun lang.
Pero tatlo kami ay isa, oh. <laughs> Ang sabi ni Chika, binabae raw ala.
Gusto
Ala, ala.
Hmm.
mag-crop top sa amin.
Kung gusto mo magkrap
Ah.
Nabae pala.
Ah.
Aba!
Ah, ah. Kore, wag ganon.
Huwag ganun, kore. Sayang yung pagkalalaki mo.
Hmm. Sayang.
Eh, nabae pala.
Oh, baka lumabas si gagambiki niya.
Sayang. <laughs> Say sayang ang tattoo.
Napanood mo na ba yung gagambiki niya? Ah, ano masasabi mo doon sa kay gagambiki?
<laughs>
Ano masasabi mo doon?
Dagita.
Kaya pala nagpapamake up.
Napanood mo na ba yung naka, naka, nakatupis yan?
Oo.
Nakapanood na. Panood mo, panood mo.
Oh, ito.
Panood mo.
Ba, sexy niyan.
<laughs> Nabailis. Korean na, natamimi ka na naman. Oh.
Ta- pag ma tayo kasama, tamimi ano.
Oo.
Kanina, ang daldal-daldal na niya sa live.
Oo.
Eh, ang dami naman nanonood.
Nung kayo bang dalawa walang ano camera, nag-usap na kayo maayos? Ah, wala namang problema. Ah, hindi ka naman nahiya.
Daldal pa sa pa,
Ah, <laughs> yun lang.
Aray ko, pabibi.
Classmate K J, ano, ano tong pambira, oh.
Oh, ganun boy.
Gamboy, wag ganon.
Parang baliktad.
Ah, ah.
Parang baliktad yun.
Dapat naturalesa lang. Natural. <laughs> Nanap ni Steph yung anong video niya, no? Kagamboy. Yan mga kamay, punta natin si ano, si Kaniknik dito. Check natin kung nandyan. Dito eh, si Kaniknik. <laughs> Mangungutang tayo mga kamay. Ah, nagsara na. Ang aga. Nagsara na mga kamay. Ang bira. Tulog na si Niknik. ten thirty na eh. <laughs> Balik tayo din sa base. Ay! Sa wala.
Why?
Bakit ba? Ah, ah.
Ah, bibili ka, sabi ko sarado na agad.
Ah, nagsarado ka na ba?
Sarado nga ako kasi si Ella may sakit.
Ah, ganun? Oh, pero kasi ubos na rin yung alak niya eh.
Hmm, hindi, oh.
Ha? Sabi mo ubos na ng ano?
Sino sabi mo?
Ikaw, ay sabi mo yung kanina, sabi mo sampu lang red, ubos na.
Kailan? Naubos na, inuubos na nila doon, limang case.
Alimang case ba?
Mm.
Ah, ubos na talaga? Ah, grabe po.
Niintay ko pa nga sila bumili. <laughs> Hindi na nila kaya.
Wala kasi dito buminta mga kami, oh, grabe oh. Naistorbo ko tuloy, pero hindi ko.
<laughs> Hindi, kasi sampung case ng sampung case yung binibili.
Pero naka, tul, kakasara mo lang ano, kanina pa.
Kanina pa.
Ah, jackpot na to sinig sa ano sa benta ba? Nagsara na kagad ng maaga oh. Ah, naistorbo ko eh. Uwi na kami.
Ah, uwi na.
<laughs> Andiyan si ano mo, si alam mo si Katuba.
Ah, ingat kayo.
<laughs> Ay, ah, thank you, thank you. Kay Kaniknik. Bukas na lang. Thank you. Yan mga kami, dito tayo sa ano, Mali Mali Street. Tsaka nandito si ano, sina Kapanalig pa. Nandiyan sa taas. Ito. Mali Mali Street. <laughs> Dito tayo mga kami. Andiyan sina Kapanalig. Lasing pa sila. Yan, bukas ang aircon, no. Natutulog sila dyan. <laughs> Nag-inuman sila, di ba? Birthday ng ano, ng isa sa mga member ng ng Team Kapanalig, si Kapepe.
Yung bahay ni Mika. <laughs> Dito tayo. Medyo madilim na mga kamay. Pero rinig nyo naman boses ko eh. Balik tayo dito. Nandiyan pa yung motor mga team kapanalig mga kamay. <laughs> Puro lasing lahat. Ayan, si Japer. Hindi nakapag-update. So kick out na naman siya for the second time around. <laughs> Ang dilim mo. Oh. Ayan. Dito kami dumaan sa likod mga kamay. At uh, sobrang dilim. Wala kayong makikita kundi kadiliman. Ah, mga kamay si Kuri. Lumayo lang kay J K eh, sumakit ng ngipin. <laughs> Palabas na kami. Ito yung ano, may wagang daan. Buti na lang may ilaw na mga kamay. Kasi two years ago wala pa dito yung ilaw nung dumadaan kami. Ayan mga kamay. Alam niyo may wagang ano yan. Tirahan. Ah, ah, diba? Creepy. Creepy yan mga kamay. Labas na kami ng bucana. Doon sa labas na ano eh, nakapark yung tricycle. Ayan si nakangiti. Hindi ko alam kung kita sa ano eh. Sa vlog eh. Madilim yung ano eh. Madilim yung sa GoPro eh. Boses na naririnig eh. Ah. Yan lang. Ganito lang sa mukha mga kamay. <laughs> Yan mga kamay, stop over muna kami bibili ng ano, ng burger yata sa Pangsin Burgers. Dito kami ngayon sa bayan, Nasugbu, pauwi na kami ng Balaitig. Itong ano, yan ang madalas ko orderin. Yan ah, Dimsum Panda. Ito Dimsum. May bago na sila eh, Lumpiang Shanghai. Masarap to. Hmm, masarap to. Tapos in-order namin yung shark's fin.
Pero dito pa rin ako sa burger.
Ah, burger ka rin? Oo, talaga.
Meron din ganyan sa inyo?
Ha?
Meron din ganyan dun sa inyo?
Oo. Madalas sa madalas ako nabili dyan eh.
Kasi pag Shanghai, kailangan mo ng kanin yun eh.
Oo, hindi, may kanin naman. May kanin. fifty pesos may kanin na.
May kasama na. Ah, may kanin na yan?
Hmm. Pero pag gusto mo ng snackan, may burger ka.
Burger. Oh, dalawa pa.
Ayan. Ayan, mga burger.
Sa atin? Ano
<laughs> Ay, si ano, si Nalin pala yun. <laughs> Alright. Hello to ni ate. Ang hotdog. Ayan. Ang dami kong order.
Ang sipag natin ah.
Hmm. Di pa, kailangan dyan na yun. Parang fast food kasi yan, mami.
Yeah.
Kailangan mabilisan yung...
Hindi mahirap dyan pag yung madami talagang customer, no?
Oo.
Talagang, oh.
Sanayan lang. Ang daming ano, ang daming burger patty. Hotdog.
Experience si Ana, sanay na yun.
Busy busy na.
Mabilisan. Yate, mag ano, prepare.
Ah. Hirap din yung ganyan mo eh, kasi maglalagay ka ng tinapay, tapos i-check mo din yung pate.
Oo. Ayun, ano, ayun.
Kailan ang sukli? Kailan ang sukli? Magkano binayad?
Hmm. Hindi, tsaka mahirap nun.
Bibili ka pa ng sukli.
Pag ganun, yung init kasi ng ano, nakakapasma yan.
Oh, bawal ka talaga maghugas ng kamay niyan kasi mainit yan, di ba?
Oo. Eh, noon nang nagpapares nga ako eh. Paggising ko, gan ganun ang kamay ko eh. Tigas talaga eh. Oo. Kasi yung singaw, singaw lang yun, pagluto na.
No, baka, baka iba tigas pag
<laughs> Iba pala. Iba,
Baka iba.
Bye.
iba, iba, ibang natigas.
Di, mahirap, mahirap din. Kasi talaga mahirap na kasi lalo pag, pag ikaw lang mag-isa, katulad niyan.
Oo.
Mag-isa lang siya, pero hindi, may kasama na siya.
Iba palang natigas.
Baka, salit-salitan siguro sila dalawa. Ano yan, salit-salitan kayo? Salit-salitan. Ah, yung isa pahinga muna. Tapos mamaya.
Hindi, ang ano niyan, dose oras sila. Malamang. O, twenty-four hours.
Ah,
twenty-four hours.
twenty-four hours yan eh.
Hindi, yung duty niya, dose yan, sigurado. Oo, sabi siya, dose dose.
twelve. Ay, malapit na, malapit na. Mga ilang minuto na lang, mag-twelve na.
Kasi half, half.
Oh, half half. Hindi mo siya pero twenty-four hours, baka zombie na yan.
Mahirap din, gano'n.
<laughs> Mahirap magkasakit.
twenty-four hours, magdamag.
Hmm.
Naku, puyat yan. Kailangan may vitamins ka palagi doon.
May Tagalaga na.
Ha?
May Tagalaga naman.
Ah, may Tagalaga. Ah.
Oh, kailangan may taga-alaga ka doon.
<laughs> Tagalaga.
Pero may taga-alaga na yun si, ano, si Ana.
Hmm. Ayan. Na, yan. Biglang nahuli. Sigang ngiti. Ayan. Batch na tayo.
Alright.
Right. Pandesal, burger. Ayan, kumpleto.
Ay, ko sana hindi bumuhos ang ulan.
Ay, wag. Wala yan, wala yan. Wala yan, malayo. Malayo, <laughs> malayo. Hindi ka mababasa. <laughs> Bakit na kami ng bukid? Ah, may. Right. Nandiyan si Nalin eh. Ayan. Si Nalin mga kamay. Right. Akyat na tayo.